Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos ang nakaraang walang positibong epektong pagpasok ng NBI sa loob ng KOJC, ay nagdesisyon ng pasukin ng pamunuan ng PNP sa pangunguna ni Brigadier General Nicolas Torre III ang kaharian ng Kingdom of Jesus Christ ni Pastor Apollo C. Quiboloy. Bago pa man ang nangyaring pagpasok ng mga pulis ay halata ng takot talaga ang miyembro ng KOJC sa mga pulis na siyang papasok sa kanilang kaharian. Tila ang gusto nila ay sila pa ang mamimili na kung sinong alagad ng batas ang papasok sa kanilang kingdom para hanapin ang nagtatago nilang leader na tadtad na ng samut-saring mga kaso. August 24, 2024, alas 3 ng umaga ay nagumpisa ng magmartsa ang mga kapulisan patungo sa kaharian ng KOJC para pasukin at halughugin para hulihin ang nagmamatigas at nagtatago pa ring pastor. Pinangunahan ng gigil na gigil nang mahuli ang pastor na si PNP Brigadier General Nicolas Torre III ang pagpasok sa kingdom, pero bago pa niya magawa ay kailangan niya munang harapin ang abogadong tagapagtanggol ng pastor.
Magtatanong lamang po kami kung ano pong basihan, anong warrant of arrest ba yan, para pwede po nating mapag-usapan. Hindi po kailangan ng dahas, hindi po kailangan ng force. Willing po kami makipag-usap po sa inyo.
Hindi na nakipagbalitaktakan pa ang general sa abogado ng pastor, kundi pinanghawakan na lang nito ang daladala niyang warrant of arrest at handang pasukin ang kingdom sa ayaw man o gusto ng mga miyembro nito.
Hindi ito ang lugar para tayo magdebate.
Yes, sir.
Kung may reklamo ka, maghain ka na lang ng reklamo.
Yes, sir. Pero ipaalam ko lang sana, sir.
Pero ngayon, papasok kami sa ayon sa gusto mo.
Sinubukan pang kausapin ng mga tagasunod ni Quiboloy si General Torre pero hindi na ito nakinig pa sa kanila. Binalaan itong wawasakin ang gate ng kingdom sa oras na tangkain ng mga taga-suporta na harangan sila. Alas 5 ng umaga ay pumasok na ang iba't ibang miyembro ng mga kapulisan na may kanya-kanyang mga specialties para masigurong makukuha nila nang maayos ang kanilang target na si Pastor Apollo Quiboloy. Ito ang mga miyembro ng PNP na nagmula sa iba't ibang departamento na pumasok sa loob ng KOJC.
Eksaktong alas 5 ng umaga, nagsimulang pumasok ang nasa 2,000 pulis sa pangunguna mismo ni Police Brigadier General Torre. Kabilang din sa pumasok ang mga searcher, investigator, SAF, CDM, arresting team, first aid team. Kabilang din sa pumasok ang mga searcher, investigator, Special Action Force, Civil Disturbance Management, arresting team, first aid team at ilang kinatawan mula sa DSWD. Karamihan sa mga pulis ay may body camera o dalang cellphone para sa documentation.
Sinubukan pa ng ilang miyembro ng relihiyon ni Quiboloy ang harangan ng mga kapulisang pumasok sa loob, pero sa huli Ay wala rin silang nagawa. Nilockdown ni General Torre ang buong lugar para masigurong walang makakatakas. Kumbinsido talaga si General Torre na nasa loob lang ng compound ang hinahanap nilang pastor.
Andyan, andyan. I-attempt na lang ilabas yan. Yan ang aming hinihiling hanggang ngayon. I'm praying that he finds the light and just surrender and face the charges in court.
Walang kawala si Pastor Quiboloy kung sakaling naroon lang siya talaga sa loob ng kingdom dahil preparadong preparado si General Torre sa pagpasok nila. May mga makabagong gadget itong dala para makayang madetect ang kahit na sinumang taong nagtatago kahit pa sa ilalim ng lupa.
May suspicions tayo dyan. Alam natin kung nasaan yan dahil alam namin ang engineering plans niyan. May mga duda kami dyan ng mga lugar kung saan siya nagtatago, bunker. Kaya meron kaming dala-dala dyan, heartbeat detector. Kahit isang pie, ang kapal ng simento, malalaman namin kung may tumitibok na puso dyan sa likod ng simento.
Sakaling mahuli si Quiboloy ay kaagad raw itong dadalhin sa korte na nag-issue ng kanyang warrant. Binasag rin ng PNP ang mga alegasyon na meron na daw 7 miyembro ng KOJC ang natodas dahil sa nagpakawala raw sila ng tear gas. Ayon sa PNP, hinimatay lang daw ang ilang miyembro na iyon dahil sa ilang araw na silang walang tulog sa kakabantay sa kanilang kaharian. 30 hektarya ang lawak ng lugar na hahalugugin ng PNP at 4 na po ang mga buildings na nakatayo sa loob ng 30 hektarya na ito. Kaya hindi raw ito ganun kadali para maghanap ayon sa general. Kaabang-abang itong paghahanap ng PNP dahil kapag wala silang makuha rito ay siguradong malaking kahihiyan ito. Pero mukhang kumbinsido talaga si General Torre na nasa loob lang ng kingdom ang kanilang hinahanap. Walang problema sa General kahit abutin pa sila ng sunod na araw sa paghahanap sa pastor. Ang tanong, sakaling matagpuan nila si Pastor Apollo Quiboloy ay ano kaya ang susunod na mangyayari? May posibilidad kayang manlaban ng pastor sa tropa ni General Torre? Ikaw, sa tingin mo ba'y nasa loob ng kingdom si Pastor Apollo Quiboloy?
Andyan, andyan. I-attempt na lang ilabas yan. May mga duda kami dyan ng mga lugar kung saan siya nagtatago, bunker. Kaya meron kaming dala-dala dyan, heartbeat detector.
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.